Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit hindi gumawa ang Golden State Warriors ng malakihang trade. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa New Orleans Pelicans. Maliban nga po mga katrops sa Los Angeles Lakers, isa rin naman nga po sa mga koponan na pinuputakte ng sari-saring mga trade rumors ay ang Golden State Warriors dahil sa kanilang mga pagkatalo at ang malalamyang performance ng kanilang mga superstar katulad na lamang ni Andrew Wiggins at Klay Thompson. Ngunit sa pagtatapos nga po ng trade deadline ay si Cory Joseph lamang nga po ang kanilang itinrade papunta sa koponan ng Indiana Pacers na agad rin naman nga po siyang iniwaive. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito sa Golden State Warriors ay marami nga po ang nadismaya ng mga fans at may ilan nga po mga nagtanong kung bakit nga ba hindi sila gumawa ng trade. Well, ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng kanilang general manager na si Mike Dunleavy, inamin nga po nito sa harap mismo ng media na ginawa rin naman nga daw po ng front office ng Warriors ang lahat ng kanilang makakaya upang mapa-improve ang kanilang lineup sa pamamagitan ng isang trade. Ngunit sadyang wala rin naman nga po sila ditong nakuha ni isa man sa kanilang mga target since puro nga po malalaking halaga ang hinihingi sa kanila ng ibang mga koponan. Kaya napilitan na lamang nga po sila na hindi na lamang gumawa ng malakihang trade at mag-focus na lamang sila sa kanilang mga laro at sa mga manlalaro na available sa loob ng buyout market. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa New Orleans Pelicans. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo na nga po mismo ni Coach Darvin Ham na maglalaro na nga po dito muli ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell matapos itong mawala sa kanilang last game laban sa Denver Nuggets. Ngunit sa kabila nga po niyan ay maaga pa rin naman nga po nag-struggle ang Lakers, lalo na si LeBron James at maging si Anthony Davis na nakuha agad ang kanyang third personal foul sa first quarter. Mabuti na lamang mga katrops at nakasabay pa rin naman nga po sila sa kanilang laro. Salamat sa pag-step up na D'Angelo Russell at Rui Hachimura na siyang nagdikit sa kanilang score sa Pelicans, na pinangunahan na rin naman nga po ni Zion Williamson at Brandon Ingram na naging agresibo sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Ngunit sa pagpasok pa lang nga po ng second quarter, ay dito na nga po nagsimulang lumamang ang Lakers matapos mag-init muli ang shooting ni D'Angelo Russell sa 3-point line. Sinundan na rin naman nga po ito ng pag-init rin ng mga kamay ni LeBron James at maging ni Austin Reaves na nagkaroon ng sunod-sunod na 3-pointer, kung saan sobrang nahirapan na nga po dito ang Pelicans na makakasabay at mapahinto ang depensa ng Los Angeles Lakers. Kaya dahil nga po dyan ay naging high scoring na nga po ang kanilang laban at umabot na nga po ng double digit ang kalamangan ng Lakers sa halftime.
Pero sa pagpunta na nga po ng third quarter, ay dito na rin naman nga po nagsimulang humabol at magkaroon ng scoring run ang Pelicans gamit ang kanilang ginawang adjustment sa kanilang opensa at depensa, sa pagiging agresibo na nga po ni Brandon Ingram at ang patuloy na pag-init ng shooting ni CJ McCollum. Kaya naibaba nga po nila sa 3 points ang kalamangan ng Lakers, ngunit sadyang hindi pa rin naman nga po sila pinapalamang nina Anthony Davis at LeBron James na bagamat man nga po nag-struggle sa kanilang opensa ay agresibo pa rin nga po silang dalawa sa pagtatala ng puntos. At bago pa man nga po magtapos ang third quarter, ay nag-umpisa na naman nga pong mapataas ng Lakers ang kanilang kalamangan dahil sa pag-init nga po ng shooting ni D'Angelo Russell na nakapagtala dito ng dalawang magkasunod na 3-pointer. At sa pagpasok nga po mga katrops ng fourth quarter, ay sinubukan ulit nga po ng Pelicans na humabol sa pagiging agresibo nga po ni Zion Williamson na mag-drive sa ilalim ng basket na sinamahan na rin naman nga po ng mainit na shooting ni CJ McCollum at Brandon Ingram. Ngunit sadyang hindi rin naman nga po ito naging sapat, gayong parati pa rin nga pong merong sagot dito ang Lakers, lalo na sina Rui Hachimura, Anthony Davis at LeBron James. Kaya sa huli nga po ay nakuha na nga po ng Lakers ang panalo at tumaas na rin naman nga po sa 28 wins at 26 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.